Magandang hapon mga ka-farmers at welcome sa ating YouTube channel. At sa video na to ay gagawa tayo ng isang vermicomposting at the same time tataniman natin ng gulay sa itaas. Para magawa natin dito, kailangan ay may mga browns ingredients tayo. Pagsasabay natin itong banana trunks, yung mga dayami na yan. Tapos itong sinunog na rice hull, itong hindi pa nasusunog, tae ng kambing. Ito yung vermicast, may kasama itong worms. At siyempre, sa ibabaw niyan tataniman natin ng pechay. Dito natin pagsasamahin sa box na to. Kasama natin dito si Pam at si Angie. Ready na kayo dalawa? Ngayon, magsisimula na tayo dito ng layering sa box na to. Ang una nating ilalagay ay ang rice hull. Rice hull yung nilagay natin sa pinakailalim kasi matagal ma-decompose yan. Yan, kalahati lang. Yan, ito yung pinaka-beddings natin. Then, susundan natin ng dayami. Nilagay natin siya sa ilalim kasi ito ay iinit pa yan. Hindi pa kasi siya decompose. Yan. At nilagyan din pala natin ng sapin sa pinakailalim para kung sakaling kukunin natin itong mga organic fertilizer, walang masasayang sa lupa. Kakaberan lang natin ito ng rice straw ng nasa siguro mga two to three inches yung kapal. Pagkatapos nating mailagay yung dayami, ang susunod nating ilalagay ay itong mga saging. Kung bakit lagi kong nilalagyan ng saging pagkatapos ng rice straw, kasi ang saging ay mataas yung kanyang moisture. Kapag umiinit itong dayami, ito naman yung saging ay naglalabas ng tubig. So mas mabilis yung decomposition nilang dalawa kapag pinagsama. Ilalatag lang natin yan. Itong mga saging na to, ito yung mga pinagtibaan natin ng saging, no? Tapos pinutol-putol lang natin ng halos mga nasa sobra one foot. Tapos chop, eh, ano natin, parang ini-slice-slice natin. Mas mabilis yan kumpara doon sa puputol-putulin nyo talaga. Ganitong klase ka farmer yung ginamit ko na pag chop-chop. Yan. Ah, cutting along the grains. Yan. Mas mabilis, di ba? Hindi siya mapagod i-chop-chop.
Pagkatapos nating malagyan nitong mga saging, yan, papatungan nam- naman ulit natin ng dayami sa ibabaw. Para dayami tapos saging, dayami. Yung magiging composition niyan, yung dalawang layer na yan, mas mabilis na madidecompose. Kaya kung halimbawang meron kayong palayan at may mga rice straw, huwag niyong susunugin. Pwede niyong isama sa inyong garden kahit hindi pa siya decompose, ilalagay niyo lang sa bandang ilalim. Ngayon natapos na natin yung layer ulit ng rice straw. Ang susunod natin gagawin ay papatungan ulit natin ng saging. Kung mapapansin ninyo, yung saging at yung rice straw ay pinagpapatong natin. Ito ay upang maiwasan natin yung matinding pag-init sa ating compost. Kapag uminit kasi masyado yung ating compost, mas tumatagal yung decomposition. Yan, base sa experience ko. Kaya kapag mayroong saging, mas mabilis yung decomposition process. Kapag masyadong basa, matagal din yung decomposition. Pag masyadong umiinit at natutuyo, matagal din yung decomposition. Kung mapapansin niyo dito, yung mas malalapad na ng mga, mga trunks yung nilagay natin. Kasi para masigurado natin na dikit-dikit sa ibabaw, no? Isa rin dito sa ginagawa natin itong paraan ka-farmers kasi bibitawan natin ng vermiworms sa itaas na buhay. Kaya napaka-importante na hindi sila maapektuhan ng matinding init nitong rice straw. Pag nalagay na nat- natin lahat, dito na. Ito na yung tae ng kambing yung ating ilalagay. Alam nyo ba na base sa experience ko, ang tae ng kambing ay isa sa pinaka magandang organic fertilizer na magpapataba ng inyong pitsay. Kaya sakto siya sa mga itatanim nating pitsay. O kahit sa gulay, sa okra, sa kalabasa, tried and tested na ng mga backyard gardener. Ito nang ibubuhos natin.
<laughs> Si Dudong. Dong! Nagasunod sa Tito Boy. Oy. Ate, mapaka mo.
Ay, alis kami dyan.
Dito, dyan.
Kunin mo, Doy.
Akin na na yung kape, ma. Iri. Kanina ka pa.
Sarap abapan. Lamig-lamig.
Pagkatapos na malagay natin yung, yung vermiworms, kinaberan natin ito ng rice hull. Yan, ito ay para matabunan yung mga worms sa ilalim. At siyempre matago na rin natin yung mga organic fertilizer na nakalagay sa ilalim. At pagkatapos niyan, ito na yung carbonized rice hull na ang sunod natin ilagay. Ito yung rice hull yung nilagay natin sa ibabaw para yung hindi sinunog yung sa ibabaw, baka ano yun ng manok. At yan, nakalat na natin yung carbonized rice hull sa ibabaw. Ngayon, upang hindi pakialaman ng mga manok, pansamantala muna nating tatabunan nitong mga dahon ng saging. Hindi muna natin tataniman itong, itong pechay upang makondisyon muna yung nilagay natin dyan. Ito ay isang paraan din upang ma, yung mga worms sa ilalim ay magkaroon ng proteksyon sa matinding init at sa matinding ulan. Kaya thank you very much sa ating dalawang kasama. Pawis na pawis. Ganyan lang mga ka-farmer yung video natin. Maraming salamat sa inyong panonood at ito ay isang paraan na kung saan magtatanim tayo ng isang ng ating mga gulay na kung saan yung mga basura natin sa paikot nating bahay ay nagagamit natin bilang mga organic fertilizer. Maraming salamat sa inyong panonood and kung bago ka sa aking YouTube channel at gusto mo ng ganitong mga content, don't forget to like, share at syempre mag-subscribe ka na for more videos. Happy farming! Kita-kits ulit tayo sa sunod na video.